Feeling pogi, feeling artista muna ako ngayon mga ka-idol. Kaya pagbigyan nyo na ako ha. <laughs> Ito nga pala mga ka-idol ang behind the scene. Ito nga pala ang kaganapan ng pictorial ko. Kinumagahan talaga namang ang sabi ng photographer ko bakit ang laki-laki ng eye bag ko. <laughs> Ang sabi ko, hindi ako nakatulog dahil sa sobrang excited na. <laughs> Ang sabi naman ng videographer ko, hayaan mo, i-edit ko na lang. <laughs> Kaya naman dahil hindi tayo sanay magpa-video at magpa-picture ay talagang hirap na hirap sila sa akin. Tinuturuan pa talaga nila ako. <laughs> Baka napapansin nyo, puro kahoy ang nasa paligid dahil mas pinili namin magdispiras ng aming kasal sa farm. Di ba napakaganda dahil napakasariwa ng hangin dito. Gabi pa lang talaga nagsasayahan na kami kaya talagang walang tulog at bangag na bangag talaga. <laughs> Habang pinipicturan ako at binibidyuhan, talaga yung pakaramdam ko umiikot na para akong lumilipad na. <laughs> Ganun pala mga ka-idol ka-excited, di ka makakatulog. Pero masaya mga ka-idol dahil yung mga kababata ko dito ay talagang pumunta galing pa sa malayo. Kaya ang moment na to hindi ko malimutan, buti na lang nahalungkat ko ang video ito. Medyo may kamahalan nga dito sa farm na to pero mas pinili namin dito dahil nakakasawa na sa maraming bahay. Mas maganda yung maraming puno naman. <laughs> Napakaganda nga naman dito mga ka-idol dahil bukod sa sariwang hangin at magandang tanawin ay napakaganda ang swimming pool at napakalinis dito, lalong lalo na sa gabi. Kaya naman kung makikita nyo mga ka-idol, di ba? Napakaganda ng view at ang swimming pool blong blue. <laughs> Lalong lalo na siguro mga ka-idol kung talagang meron na siyang sikat ng araw, talagang titingkad yung kulay niya at mas gaganda pa sa camera at sa picture. Minsan lang naman ako maging pogi at maging artista. Feeling feeling pogi lang naman yan mga ka-idol. And syempre ang swimming pool napakaganda nga naman talaga mga ka-idol. Kaya kung makikita nyo, blong blue dahil sa sobrang linis niya, lalo na sa gabi mga ka-idol, ang linis pa talaga. Ayan yung mga kasama natin mga ka-idol. Kaya kapag ikakasal ka na, mag-ready ka na, sigurado mapupuyat ka talaga. <laughs>